Isa rin na. Nakitang Milo pati sa Kasi.
Grabe talaga.
Siya.
Grabe, grabe.
Oy. Excuse me. Oh. Grabe, nagwe-wave. Wave pa. Grabe talaga yung baha. Oh, parang tricycle. Grabe siya, oh. Grabe. Grabeng baha. <coughs> Dito yan sa Malabon. Ayan, ate. Hindi ka pwedeng mag-ano muna. Sa mga magpaplano, antayin nyo munang humupa ang ulan at sunod-sunod yung high tide. High tide plus ulan. Opo. <laughs> Sagasaan pa ako. Ayan. Ay! Ay! <laughs> Ano ba yan? Ayan. <laughs> Oh. Watch! Ayan na. Yun lang. Napakalaki ng tubig. Ito ang mga sasakyan na kailangan maging safety para maabot. Hindi ba inabot yung ano, nak? Tambucho? Nak? May sinasabi ko sa'yo, kuya.
Nako. Oh, pinasok na ng tubig yan. Kasi nakikinig kuya eh. Yaman na muna kuya. Baka maano eh. Yan guys, dito po yan sa Malabon. Ayan. Ayan, kita natin yung situation dito mismo sa likod ng ma Malabon, ng munisipyo yan, ng Malabon. Yan. Dito po yan sa may ano, sa Cristia, San Agustin, Malabon. Ito po ang kaganapan dito. Yan ang mga problem sa mga sasakyan pag naabot ng tubig. Yan, sa likod po ng munisipyo yan. Oops. Ano, pinasok na ng tubig yan, ya. Dapat tinagapan mo na. Ayan, balik na naman po sa problema. Dating problema ng Malabon, yung yan, yung baha na yan. Isa rin po sa dahilan eh, yung pagkasira ng dike doon sa may Navotas. Kaya po, ganito na naman po sa Malabon. Pero, balita ko po ay gagawa na siya sa by August. Ayan. At marami ng lugar na medyo nasira na rin yung area pwedeng pasukan ng tubig. Ayan. <clears throat> Ingat! Please follow and subscribe po mga kapatid. Please share para alam niyo po yung ano, yung area na medyo mahirap para sa inyong mga sasakyan. Lalo na sa mga motorista.